Kamusta mga ka five nine and have a blessed day po sa ating lahat at magandang araw po sa atin at ingat po lagi tayo sa trabaho natin. At ngayon po yung topic po natin ngayon is about po dun sa tanong at humihingi ng uh, payo yung isa nating kasamahang security officer din po siya. Malaking detachment na hawak niya, hindi na po natin babanggitin. Tumawag pa po sa akin by phone, uh, sa cellphone ko po kasi nga sa ano, mahirap kasi pag puro text lang, so tumawag talaga siya. So nagpapa, ano siya kung ano yung gagawin niya. Kasi ang problema niya is ito, hindi niya makasundo yung assistant niya. Maraming makaka-relate, kaya nga ginawan ko agad ng content kasi mostly ito po yung nagiging problema na karamihan, open times, most of the time ng isang detachment na hindi magkasundo ang commander at ang assistant or ang S I C niya, ang head guard niya. Kasi tandaan po natin, mas maghahal-, mahalaga po yung there is a good rapport and relationship between the detachment commander, the O I C, including their assistant. Mahalaga po yun kasi ang officer po kasi na humahandle dyan, isinusunod yung trabaho na ginawa ng officer sa kanyang assistant. At ang lahat ng palpak o mali ng assistant, magmamanifest yan sa detachment commander, sa head ninyo sa, sa security. Kasi tandaan po natin, lahat po tayo sa detachment, kumbaga, siya yung pinakapuno. Diba? Pag ang puno nagka-problema, lahat, sanga, mga branches niya, mga leaves niya, even the fruits niya, magkakaproblema. <clears throat> Kaya mahalaga po yung tinatawag na chain of command. Di ba ba? So, dun muna tayo sa problema niya. Para ano, siguro to may part two kasi medyo magandang usapin po ito. Okay. So, ganito po yan, sir. Kung sakali, ano yung magiging problema? Bago tayo kasi magbigay ng solusyon. Kasi gusto ko, hanapin natin ano yung magiging problema muna kapag na-, nanatili yung ganyang setup. Na hindi magkasundo yung officer, <coughs> excuse me, yung O I C, yung detachment commander, and yung assistant niya. Ang problema po una ito. Sa mga subordinate po natin, magkakaroon po ng malaking impact po yan. Hindi susunod yan or makakahanap ng butas yan na yung mga officer ko nga hindi nagkakasundo, hayaan mo sila, magrambol-rambol tayo, okay lang. Pag pinagalitan tayo ni, ni sir ng ating O I C, <coughs> o ng detachment commander natin, si assistant naman, i-against yan dyan eh. Sila yung magbabangga. Yan eh. Iyan ang sigurado ngayon sa tagal ko po sa security industry, sa tagal kong humahandle ng tao, sa tagal kong humahawak ng mga detachment, iyan po ang nagiging problema. So, kinakailangan po talaga magkasundo ang mga officer. So, ano pa yung magiging problema? Siyempre, magkakaroon ng function yan. Grupo ni sir, grupo ni assistant, di ba? So, nahahati. Nabibiyak ngayon yung supposed to be, we work as a team. Dapat talaga we work as a team.
Team tayo. Uni-, unity dapat. Kaya nga sinasabing word sa, sa mga ano, di ba, is camaraderie. Dapat maganda yung rapport. Kasi yun yung essence para lalong maging maayos yung trabaho natin. Kasi kung may mga black-black na ganyan, may mga boundaries, sigurado po yan. Ang pangit po ng outcome ng trabaho natin. Ang worst po niya, matatanggal ang agency sa isang client dahil dyan. Mostly dyan nangyayari po yan. Hindi problema ang usapin talaga sa building, sa security. Kaya tayo hinire because of the problem of the building or of the client. Tayo magsusolve. And yet, tayo nagiging problema, nagiging burden pa ni client, tatanggalin tayo, di ba? So, yun po yun. <clears throat> Kaya dapat po maging aware lahat yan, mga officer. Pag alam nyo, mamaya na po natin bibigyan ng solusyon. Ano po, yung aking i-recommend na solusyon po dyan. Ano pa po yung magiging problema? Paghati o hindi magkasundo yung officer. Yung dalawang officer na nag-handle, yung assistant tsaka yung kanyang O I C or detachment commander. Isa po yan is yung mapasok yung bata-bata system dyan, siyempre. Ay, bata ni O I C yan. Malakas kay sir yan. Bibirahin naman itong kabila. Ire-report naman doon sa assistant, ganito sir, ganyan, ganyan. So, ang gulo-gulo. Tandaan natin, parang ding ano yun, mini government eh, ang ating ano, di ba? Kung ating bibigyan ng ano, totoo naman eh. Kasi kumbaga, pag ang mga tulad sa atin, sa, pag ang presidente tsaka vice hindi nagkakasundo, ang gulo, di ba? Okay kay president, si vice, hindi bibirahin mali kahit alam niyang tama. Kasi nga, hindi sila magkasundo eh, dahil may mga, may mga, may mga burden or may mga nagbablock sa kanila eh. Ano yung mga yun? Siyempre, kanya-kanyang partido, yan eh. So, ganun din. Parang nagiging ganun din sa mga, sa detachment, may parti-partido. Which is, minsan, ang detachment, ang gulo-gulo. Di ba? So, ano pa yung magiging problema? Pangalawa po, yung work, yung outcome ng trabaho natin, sigurado sirang-sira po. Siyempre, pag pang-umaga yung officer, tatrabaho yan ng maayos. Hindi na ma-endorse ng ano kasi nga alam tiwala. Merong mga, uh, kailangang ibigay ang management <clears throat> na mga, kunyari, papa, i-check natin. Alam mo, may mga ano yan eh. May mga tayo kasi, ang officer kasi, ang mga security kasi, may mga ibinabato ang, ang mga management dyan na uh, i-monitor nyo yung ganito. Ganito. Siyempre, discreet. Kailangan hindi na mababurn. Kasi kung ikaw ang officer, sinabihan ka ng inyong admin, siyempre sa inyo pupunta yan o mag-i-inform, hindi mo maibato ngayon sa baba kasi nga hindi kayo magkasundo. Baka, ay, pinapasundan ka ni ganito, sabi na, di, mababurn yung inyong ano, hindi kayo makakahuli. Di ba ba? Yan ang malaking problema talaga. Di ba? So, wala. Ang mangyayari, ang ending niyan, kanya-kanya ng ganap. Ang, ang kalalabasan kasi niyan, officer pa rin ang magkakaproblema. Kasi, tandaan po natin, ang O I C, siya talaga yung mag-handle niyan hanggang baba. Dala-dala natin ang pangalan ng mga O I C natin. Kaya kung mali yung O I C, siguro ilagay nyo sa tama. Gawa kayo ng petition yan. Pwede yun. Pag alam nyo mali yung officer ninyo, make a petition.
Hindi, ano nyo talaga na ito yung ginagawa niya. Kasi marami din namang officer, hindi naman lahat okay eh. Pero siguro naman minimal na yan. Pag officer kasi talagang andyan yung puso niya. Di ba? Kasi ako, ilang beses na rin akong na-petition. Sa dami kong hinandilan, marami na akong nakaharap ng mga petition sa mga tao. Pero sabi nga, basta tama ka, the truth will set you free. And I have to stand for that. Huwag kayong matakot, lalo mga officer na. Kaya basta tama kayo, do it. Kasi ikaw din naman dito na mag-handle niyan eh. Kailangan banat. Huwag kailangan yung masyadong hindi buo yung loob mo pag humawak ka ng detachment. Walang mangyayari sa'yo dyan. Kahit sino dyan, kailangan mong birahin na. Ibig sabihin, in a good way ha. Hindi yung bibirahin na susuntok mo o gagaanuhin mo. Hindi. Ang point lang is, kailangan i-handle mo yung sarili mo ng maayos. Kasi, command mo yan eh. Ikaw ang mag-handle ng detachment na yan. Hindi po pwedeng iasa mo sa mga officer mo sa agency. Sa'yo pa rin babalik. Kaya nga, dinala ka dyan eh. Di ba? Totoo yan, marami talagang ganyan na mapagsamantala kapag may ng officer, tanggal. Ginawa ng kwento, tanggal. Di ba? So yun. Kaya ang sabi ko nga, sabi ko nga sa akin eh, if you want trouble, I'll give you war. Di ba? Yun lang yun eh. Oo. Ganun lang buhay. Yung sabihin, ilalagay sa lugar. Gusto niyo pala ng ganito, di ayos natin. Di ba? So yan, dapat po yan. Kasi laki po talaga ng problema ng ganyan. So ano yung dapat na solusyon? Ito lang muna yung mga ibinigay ko. <coughs> Mostly kasi medyo hahaba tayo eh. Di ba? Yan. Yan lang naman ang kailangan eh. Yung, ta- yung manning natin, dapat maging intact po yan. Dapat maayos po natin ma-handle yung mga tao natin. Kasi yan yung mag, mag, magdi-disseminate natin yung mga, mga task sa kanila. Tapos kung magulo pa, paano na? Diba? Oo, oo lang yan. Pero pag talikod mo, huwag kang maniwala dyan. Malakas tayo kay assistant. Sa gabi naman tayo, hayaan mo sila dyan. Yan. Yan ang mga magiging problema. Hindi po ba? So, ang trabaho niyan, palpak talaga. <coughs> Ngayon, pag pumalpak yan, isipin sila naman madadali, sila yung mga officer eh. Bahala sila. May mga ganyan kasi. So, dapat yun ang maiwasan natin. So, ano yung dapat na solusyon? Kung sa'yo, sir, natagal alam mo namang ikay nasa tama at kung masasabing mali, siguro nakita ko naman sa tawag mo sa akin na nabobosesan kita, na alam ko naman yung talagang sinseridad mo. Imagine mo, ten years ka na dyan sa, sa hinahawakan mo. Given na yan. Kumbaga, ano na yan, may tatak ka na dyan. Kumbaga talagang may pinatunayan ka na. So alam ko mahusay ka magtrabaho kasi sa ten years ka, sabi nga, three pataas na taon mong hinawakan yung detachment mo. Malaking ano na yan. Proven na yan na <coughs> maayos ka magtrabaho. So ituloy-tuloy lang po natin. Ang gagawin mo lang po dyan, you have to request. Kung alam mo sa, sa agency may mga padrino yang assistant mo, komunik ka sa management mo. Hindi, hindi ano yan, hindi sa client. Kasi tandaan po natin, like kung sinasabi sa mga vlog ko, hindi ka lumalapit kay client para sirain ang detachment mo. Kasi pag sinira mo detachment mo, sa'yo pa rin magmamanifest yan. Di ba? Ibig sabihin lang, iniingatan mo. Dangan nga lamang, hindi mo marekta sa agency kasi maraming padrino. Ganyan eh. Marami talaga yung mga padri-padrino. Eh, ako, in my part, ayoko ng ganyan mga padri-padrino. Ipapatunayan ko yung trabaho ko, kung ano yung trabaho ko.
Pero sa papadrino ako sa'yo, hindi ko gagawin yan. Ibig sabihin, ang, mag- ang magdadala ng maayos kong trabaho, ikaw, kahit naman hindi ko nagtatrabaho, ako to eh. So ipapakita ko kasi, mahal ko yung agency ko. Di ba? Kung saan ako nakaano. At lalo naman yung client. Siyempre. Kaya nga sabi ko nga, di ba, pag okay ka sa client, how much more yung agency mo? Di mananatili ang kontrata. Ay kung ang client, di ba, yung mga ganyan kasing officer din akong dating naging nakapalitan ko, hindi magkasundo ng client, nag-aaway ng admin. O di itatanggalin siya, di ano mangyari sa agency? Di magulo, di ba? Samantala kung ang ganda ng rapport because of the essence of duties and responsibility of security, maganda magiging ayos ang trabaho. So ang gawin po natin dyan, kung gano'n na, kung alam mo namang na maisu-, ma ibibigay yung kagustuhan mo ng agency, which is para din sa detachment mo, <coughs> call your agency, your operations. If not, kung talaga nangangamba ka kasi sabi mo nga baka kasi may kapit doon, sigurado po yan sa ganong angas niya na basta banat ng banat na hindi iniisip na ikaw napapahamak. Lahat ng ginagawa mo gusto niya, ayaw ng ganito kasi ganyan, sinisira ka lang yan. Kaya huwag kang papayag. So ang gawin mo hanggat maaga pa, cash out mo na yan. Kailangan ganon. Wala yung awa-awa. Sa trabaho natin, na pagkasama natin, naturo natin at ayaw pa rin, alisin mo yung awa na yan. Kasi ikaw ang madadali in return dyan. Kailangan tingnan mo yung nakararami. Iisa lang siya sa dami ng hinahandle mong tao. Sabi nga, eliminate the fetish. Yun ang sinasabi sa kasundaluhan, di ba? Kailangan yan, anihin natin yan. I-give up natin. Eh, tinuruan mo na eh. Problema niya na yon. Kasi masasacrifice dyan yung inyong detachment. Diba? Ngayon, kung talaga nga may padrino yan sa agency mo, connect ka sa management. Total, ang ganda naman ng rapport ninyo, kausapin mo. Kasi ma'am, wala na akong tiwala dyan. Or sir, kung ang boss nyo is lalaki. Kasi po, eh, hindi ko masabi yung mga confidential matter about sa trabaho kasi baka mag-leak. Eh, tayo po ang mabalikan. Siyempre, may inuutos sa mga management na dapat make it confidential. Di ba? Ihaano sa officer yan, hindi sasabihin mo sa assistant mo. Ngayon, kung hindi kayo magkasundo, baka mag-leak. In return, ikaw mabalikan, ikaw mapahamak. Siyempre, sabihin, ganito, ganyan. Hindi natin masabi, maraming pwedeng mangyari. Kaya kailangan talaga, ang officer at saka yung assistant talaga, yung O I C at saka assistant, kailangan maganda yung intact niya, maganda yung rapport. Hindi sa kalokohan. Ako sabi ko, hindi ako magpapalit din ng assistant ko sakaling mangyari yan. Para lang sirain ko yung trabaho ko, ayoko masumbong ako. Hindi. Open the book ang trabaho ko. Kung anong ginagawa ko, alam nila yan. Kaya pag sinabi kong ayoko, ayoko talaga. Ganun, kasi kailangan meron. Kasi ikaw yung nagdadala ng, nag-handle ng, ng flow dyan eh. Kumbaga, you're the captain of the boat. Di ba? Ikaw ang kapitan ng barko, lulubog na, anong gagawin mo? Sabi nga, di ba, pagka meron sa barko na napakabigat na lulubog na, itapon sa dagat yung pabigat na yan, nang manatiling naglalayag ang barko at yung mga sakay maingatan dahil madami.
Kung sampu lang itong problema, di tanggalin mo yung sampu na yan, kahit isa lang, kaysa lumubog kayo, ano mangyayari, di ba? So, ganun po talaga. Decision making mabigat. So, itatopic din po natin about sa decision making as an officer. Kasi yun ang napakahirap i-handle din ng mga officer, yung decision making. Pero kayang-kaya yan. May mga technique. So, ituturo ko po yan sa mga sunod ko pong vlog. So, I hope po nakatulong to kay sir yung aking pong uh, ano sa kanya, na yung kanyang concern. Papalitan mo na po. So, nakita ko naman, alam ko namang the best ka magtrabaho, sir. Papalitan mo na yung assistant mo na yan. Walang mangyari sa'yo dyan. Ang mangyari dyan, magugulo dyan. Huwag papayagan na masira ang detachment mo ng dahil sa ganyan lang. Kailangan uh, i-handle mo yan. Ingatan mo yung mga tao na nagtitiwala pa sa especially management. Ano po? So, ilan po, and I hope po maraming salamat. At uh, naway nakatulong po ito doon po sa mga officer din may problemang ganito. Ingat po palagi ka inyong trabaho. Saludo po kami sa inyong lahat and have a blessed day po sa ating lahat.